Isang pasasalamat sa happiness, pagka-creative, at pagiging inspiration. Ang mundo ng internet, minsan painful at mabilis maglaho ang lahat. Isang araw, may nagpapatawa sa atin, at sa isang iglap, wala na sila. Ang pasasalamat na ito ay para sa three Pilipinong YouTubers at vloggers who were gone too soon: Lloyd Cadena, Emman Nimedez, at Dong Zapatan. Higit pa sila sa pagiging mga content creator, sila ay mga kaibigan na hindi natin nakilala, na ibinahagi ang kanilang buhay sa pamamagitan ng ating mga screen. Ang pagkawala nila ay nag-iwan ng malaking puwang sa ating mga puso. Ngunit ang kanilang mga tawa, ang kanilang pagkamalikhain, ang kanilang mga sarili ay patuloy na nagbibigay inspirasyon. Lloyd Cadena, ang King of Laughter. Ang nakakahawang tawa ni Lloyd Cadena ang kanyang tatak. Ang kanyang catchphrases na "Darna" at "Gusto mo yon" ay umalingawngaw sa napakaraming videos, naghatid ng saya sa milyon-milyon. Mula sa simpleng vlogs hanggang sa nakakatuwang challenges, si Lloyd with 6.8 million followers ay may talento sa paghahanap ng katatawanan sa pang-araw-araw na buhay. Hindi niya kinalimutan ang kanyang plataporma, he used his influence para magpalaganap ng kabutihan at tumulong sa mga nangangailangan. Ang kanyang pagpanaw dahil sa heart attack na komplikasyon ng COVID noong 2020 sa edad na 26 ay nagdulot ng labis na sadness sa online community. Kahit wala na siya, ang pamanang saya ni Lloyd ay patuloy na nagpapasaya sa ating mga araw. Emman Nimedez, isang mandirigma na may awit sa kanyang puso. Si Emman Nimedez with 2.33 million followers ay isang multi-talented artist ay pumanaw sa edad 21. Binihag niya tayo sa kanyang nakakatuwang parodies at relatable daily vlogs. Sa likod ng kanyang nakakahawang enerhiya ay isang mandirigma na lumalaban sa leukemia ng may hindi matitinag na lakas. Kahit habang sumasailalim sa paggamot, si Emman ay patuloy na lumilikha, ibinubuhos ang kanyang puso sa kanyang mga orihinal na musika. Ang kanyang mga kanta, tulad ng Teka Lang at Uwian, ay nagbigay inspirasyon sa milyon-milyon at naging mga awit ng pag-asa at pagiging strong. Bagamat natapos ang kanyang laban noong 2020, ang diwa ni Emman ay patuloy na nabubuhay sa pamamagitan ng kanyang musika. Dongz Apatan, ang mukbang master na nagparamdam sa atin na pamilya, ay pumanaw sa edad na 38. Ang mga mukbang videos ni Dongz Apatan with 457,000 followers ay hindi lamang tungkol sa pagkain.
Tinanggap niya tayo sa kanyang tahanan, ibinahagi ang mga pagkain at kwento ng may tunay na init. Ang kanyang nakakahawang tawa at relatable personality ay nagparamdam sa atin na parang bahagi tayo ng kanyang pamilya. May paraan siya ng pagpapasarap sa kahit na ang pinakasimpleng putahe, nakakahawa ang kanyang kasiyahan. Ang kanyang biglaang pagpanaw dahil sa hemorrhagic stroke noong June 2024 ay nag-iwan ng malaking puwang sa mukbang community at sa iba pa. Ngunit ang kanyang alaala, tulad ng isang nakakaaliw na pagkain, ay patuloy na nagbubuklod sa atin. Ang puwang na iniwan nila, ang mga alaalang ginawa nila. Ang tatlong YouTubers na ito, bawat isa ay kakaiba sa kanilang sariling karapatan, ay nagbahagi ng isang karaniwang sinulid na antig nila ang buhay ng mga tao. Pinatawa nila tayo, pinag-isip nila tayo, pinaramdam nila sa atin na hindi tayo nag-iisa. Ang kanilang pagkawala ay isang malinaw na paalala ng kahinaan ng buhay, ngunit gayon din ng walang hanggang kapangyarihan ng koneksyon ng tao. Nananatili ang kanilang mga video, isang mapait na paalala ng kanilang talento at ang kagalakang kanilang dinala. Ang kanilang pagkawala ay lubos na nararamdaman ng kanilang mga pamilya, kaibigan at milyon-milyong tagahanga. Ngunit sa kanilang pagpanaw, nag-iwan din sila ng pamana ng kabaitan, pagkamalikhain, at katatagan na patuloy na nagbibigay inspirasyon. Ang kanilang pamana ay patuloy na nabubuhay. Bagamat wala na sina Lloyd, Eman at Dongs, ang kanilang liwanag ay patuloy na nagniningning sa pamamagitan ng kanilang mga gawa at mga alaalang kanilang ginawa. Itinuro nila sa atin ang kahalagahan ng pagtawa, ang kapangyarihan ng pagtitiyaga, at ang kagandahan ng koneksyon ng tao. Ipinapaalala sa atin ng kanilang mga kwento na pahalagahan ang bawat sandali, na ituloy ang ating mga hilig at magpalaganap ng kabaitan saan man tayo magpunta. Ang kanilang pamana ay nabubuhay, hindi lamang sa mga views at subscribers, kundi sa mga pusong kanilang naantig at sa inspirasyong kanilang pinag-alab. Maaring wala na sila, ngunit hindi sila kailanman malilimutan.